Hello po mga kalaki, magandang alas dos po ng hapon ngayon sa ating lahat. At syempre mamigay po tayo ng mga four-digit lucky numbers para po sa lahat. At eto na po mga kalaki, ang mga masuswerte pong code. Galing po ito sa private consultation po na kinode ko po para po ibigay po sa inyo mga kalaki, para hindi naman po kayo nagtatampo. Okay, sa mga hindi po nakasali dyan sa private consultation, eto po ang four-digit lucky numbers na binibigay ko po sinusumada uh, na ginagawa ko po sa kanila. Kunin nyo na, malay mo kayo ang manalo ngayong hapon na ito. Umpisahan po natin sa Philippines, nine three nine eight, Thailand, six one six seven, Taiwan, six eight six three, Malaysia, seven three five one, Dubai, four zero eight nine, Hong Kong, six one six three, Singapore, seven four seven one, China, nine three nine nine, Texas, seven one seven two, Israel, seven one zero four, Las Vegas, two six two eight, Alaska, seven three seven zero, Saudi, one two three four, Japan, seven seven eight five, Italy, nine nine six six, Germany, six one zero three, Korea, two one three eight, Greece, seven one six zero, Canada, nine one nine six, Mexico, seven eight eight four, Australia, two one three seven, New Zealand, six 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 zero, India, three one three eight. Ayan mga kalaki, kumpleto ng four-digit lucky numbers. Good luck!